Pinagpalang araw mga kap, muli po yung lingkod General Orion.
Lady Orion.
Ah, Lady, ano activity natin ngayon?
Samahan niyo po kami mag-transplant ng kamatis.
Tara, sama kayo. So ayan mga kap, bali, dito nga natin uh, ipinunla yung ating mga kamatis. Yan nga makikita nyo medyo bawas na dahil nga uh, nakakuha na ng mga itatanim. So andito tayo sa ating siling Taiwan. Kita nga natin yung bunga. So puntahan natin sila doon. Bali mga kap, uh, nirestart natin yung kamatis natin. Tapos naglagay na rin tayo ng liner na para kahit papano nagdagdag tayo ng expenses ng paglalagay ng liner, pero nagbawas na, mababawasan yung expenses natin sa pagdadamo nito. So ito nga mga kap, uh, tignan natin yung proseso nila. Uh, pagtapos ito, magkakaroon pa to ng balag. So ito yung, yung uh, paraan na ginagawa niya. Bali nabutasan na rin yan mga kap. Makikita nga natin dito sa kaliwa sa kanan ay may mga tanim pa rin tayong kamote. So check naman natin yung paraan niya ng pagbutas. So nag-improvise si Rodel ng ano, pambutas. Sa gusto magpabutas ng tenga, pwede po dito kay Rodel. So isang dikit lang po, butas na. <laughs> Ayan. Tanggal natin plastic para bumilog. So ito naman ginagawa niya, tinutusukan niya para pagdating nun, eh, tinatanim na lang. Hmm, mukhang may ano dito sa gilid. So ito rin, isa pa. Yun. Pero mas maganda kung huhukayin siya. So kumukuha si Lady ng pantatanim doon. So ang pinili ni Lady yung pinakamalaki na sa kanya. Or yung pinakamalaki na pala na puno ng kamatis yun. Okay. So okay na yan Lady. At medyo marami na sila.
Dali na nga natin dun sa mga nagtatanim. Bali, ganun lang to mga kap ang proseso namin na kung anong naging pagkakamali namin noong nakaraan na tanim namin sa kamatis. So, kinukorek na nga namin ngayon. Ah, uh, namroblema kami sa padamo, ngayon naglagay kami liner. Ngayon, uh, kung ano naman uli makikita namin sitwasyon dito o problema, sa susunod, masosolusyonan na namin at mas advanced na. Yun lang naman yun ang hinahanap natin, yung pagkakamali. So pag nakita natin pagkakamali at i-correct natin yung pagkakamali na yun na para wag na siyang maulit. So ito nga, uh, subukan ni Lady. Bali, nanggaling nga pala yan yung kamatis na pinunla natin mga kap sa dating kamatis na tinanim natin dito. So yung liner pala natin hanggang doon. Pero may natitira pa tayong liner para matrabaho natin doon sa kabila. So ayan mga kap, at napakita na nga namin sa inyo yung paraan namin na kung saan yung isa nagbubu nagbubutas ng liner natin or ng plastic para sa taniman ng sili, ay ng, kam ng kamatis. Yung isa naman uh, nagtutusok para sa pagpapasukan ng kamatis katulad nito. At yung isa naman yung nagtatanim tulad nyon. Ito nga. So dito makikita nga natin mga kap, andito na rin yung shower natin or yung patubig natin para pagka tapos nila magtanim, uh, babasain natin to. At andito na nga rin, makikita nyo nagbubulaklak na yung kamote natin na nakalatag dito. Kahit papaano, eh, naglalaman na rin yung ating mga kamote. Sinilip namin nakaraan, may laman na siya, maliit pa. Bali, update namin kayo mga kapag natapos na to or kapag nag, uh, nakasurvive sila. Kasi alam naman natin na nasasaktan din yung kamatis nung tinanggal natin dun sa pinagpunlaan. Pero mahalaga dapat makarecover sila. Ayun ang gagawin natin.
Tapos nagpupunla na rin kami ng mga siling panigang para magre-restart din kami doon. So ang plano natin dito is i-greenhouse tong taniman natin. Uh, umorder na tayo ng mga kulambo para unti-unti uh, mag-greenhouse natin to. Muli po inyong lingkod, General Orion.
Lady Orion.
Na taos puso po nagpapasalamat sa inyo na walang sawang panonood sa aming mga video. Na sana po gabayan kayo ng Panginoon, sampunan niyo mga pamilya, na sana po humingi tayo ng gabay sa Kanya, sa isip, sa salita at gawa, upang magampanan natin tungkulin natin dito sa mundong ibabaw na naayon sa Kanya mga kagustuhan at kahilingan.
Sampu ng mga pamilya. Sa isip, salita at gawa.
Muli po, maraming maraming salamat. God bless.